Ipinagbabawal ng Philippine National Police ang tattoo sa mga pulis at sa iba pang mga gustong pumasok sa institusyon. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, nakasaad ito sa Memorandum Circular twenty twenty-four dash zero two three, sakop ang uniformed and non-uniformed personnel. Kaya kailangan burahin ng mga pulis ang kanilang tattoo, lalo kung kitang-kita ito sa katawan. Tatlong buwan naman ang ibibigay na palugit sa mga papasok pa lang para tanggalin ang tattoo. Hindi naman sakop ng kautusan ang tattoo sa kilay, eyeliner o bibig. Kabilang naman sa mga itinuturing na unauthorized tattoos ay extremist tattoos, discriminatory at racist tattoos. Ang mga pulis na hindi susunod ay mahaharap sa administrative charges at isa sa ilalim sa pre-charge investigation.
Remember, nung pumasok ka sa P N P, expected na sumunod ka po sa policy at rules ng regulation ng isang organization po. If you cannot follow regulation, then maluwag po ang pinto ng P N P para po kayo ay mag-resign. Hindi naman po pilitan ang mag, uh, mag-stay po sa isang organization na uh, being governed by strict rules and regulations po.